Tara na kuya, nasa na yung cake mo?
Ya, mabigat yan. Baka mamulat yan ah.
Ala, kaya kayo?
Akin na yan ay, bangus!
Hindi mo man hinugasan ang sinilas mo.
To! To!
Kami po ay maahon ng linang. Hoy!
Akin na yung bangus na.
Okay, wash out. Ang sabi, flat daw yung ano, yung motor. Yung pala, flat ang ilong. <laughs> Ay, ang magabundok ay sexy eh. Baka ligawan ka doon.
Tinatanong sa akin kung gaano daw kalayo ang alakarin.
Ay, masuko na siya.
Oo, yata.
Mapunta raw kami sa Sitio Balugbog Baboy. Yan, tatay.
Para mo natin sa ganito mo yan, ha?
Nagbili soft drinks. Hirap ng daan mga lodi. Ah, pag umulan pala ito, ikuan.
Kaya pala hindi mo
Lapot ito. Jesus, ginoong gagmay. Mamaya, mamaya kuya, wag kang mano. Wag ka, isunod mo lang yung katawan mo. Ah, paunahin ko lang sila para hindi mabitin. Wag kang ma, wag kang mapirig. Maano to, matapon ng unahan.
Tumba kita dyan.
Hindi yan, wag ka lang tumigas, wag kang tumigas. Naninigas itong kaangkas ko ay.
Hindi na ako sanay sumakay sa motor. Wala na aksidente.
So, sayang ng step in.
Dapat talaga dito ay buta.
<laughs> Ay, wala nga ning buta ay.
Dapat talaga dito ay buta ang
Sus, pag umulan ito, gatulak kita nito.
lakad.
Ay, yung motor?
Wala.
Ay, ate ah. Hirap magtulak niyan.
Buti dito nakabili ng energy.
Nasayaw ay. Kaya mo yan. <laughs>
No.
Ya, upal agad ay.
Sige na. Sige. Ano?
Nagalinis ang ano, sasakyan. Kapag lumakas ang ulan, di ka kakaraan dito. Meron naman tulay na yun, oh. Yan, tulay yun. Hi!
Ano pa tayo? Diba?
Mainit?
Mainit lang talaga dito.
Usok yan.
Wala yung makina. Oo, mainit.
Sobrang init.
Mainit ang makina.
Di ari.
Kaya dito pwede dito. Yung mga
Wag na kuya. Baka lagod maano?
Ang galing mo, baka mo.
mainit siya, huwag makina dyan.
Ha?
Baka dala.
Ay baka lalo ako madala pag hindi ka umangkas.
Kailangan mo.
Oo.
Ano bigat mo?
Para mabigat.
Kaya nga, ano?
<laughs> Oh my God. Nakakatakot.
Kaya?
Kaya yan. Woo! Shit!
Hehe. Yes.
Kita dyan, hindi yan tumba.
Kagabi nga ni ay yung papasok namin ng paraiso. Maga itutumba kami eh. Sabi ko wala pang gasgas yung motor ko. Wala pang gasgas ngayon pa lang yata, sabi ko <laughs> ganyan.
Oh, back may. Bakit?
Oh, wala, baba. Nanay, dahan-dahan, huwag ka matarantay.
Grabe mga sila sa
Oh my gosh. Ito may duyan akong dala. Maya, ah, iksi-iksian ko nang hindi magtinayon. Yes. Oh. Rudy. Another. Mahirap na daan na naman. Yeah. Yeah, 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 yeah. Ay, bugdo ay.